Trending ang hiwalayang Wil Dasovich at Alodia Gosiengfiao. Pero mas lalong umusok ito nang mag-post ng blind item ang internet sensation na si Xian Gaza. Si Nich Ite na isang sikat na influencer ang na-caught in the act ng kanyang nobya matapos mag-notify sa naiwang iPad ang isang real-time Grab booking papunta sa isang malaking hotel sa Parañaque. Ang kanyang nobya ay agad-agad dumiretso sa nasabing hotel. At dahil very famous influencer couple sila sa ating bansa with over 10 million followers, nakasecure ng key card si nobya matapos niyang chika-chikahan ang mga tao sa front desk. After magpa-picture sa kanya ng mga hotel staff, agad-agad siyang kumaripas paakyat ng kwarto at pagbukas niya ng pinto ay laking gulat niya nang kanyang makita sa kama ang kanyang Star Magic artist na kayakap ng kanyang jowa. OMG, nakakaloka Mars, hindi ko kinakaya, my gosh, si Nech Ite. So hinala ng mga fan ay maaaring may kinalaman ito sa hiwalayang Wil at Alodia at maaari daw nasangkot umano si Barbie. Bakit si Barbie? Dahil sa post na ito, pinost niya agad ito pagkatapos niyang sabihin ang blind item. Tapos, may sarcastic post pa siya na ito. How sweet naman, very strong relationship. Confusing ito para sa mga netizen dahil nung una ang pinagbibintangang third party sa hiwalayang Wilodia ay si Christine Samson na anak-anakan ni Wil Dasovich at Alodia Gosiengfiao. Mabilis na kumalat ito sa internet. Well, syempre, si Xian Gaza pa ba palaging may pasabog, palaging nagtatrending. Kaya naman, agad itong umabot kala Diego at Barbie. At agad din may response si Diego. Don't get caught in all that noise. It's just noise. My baby girl and I are just chillin'. So sit back, relax, enjoy life. Pero Day, ayaw pa rin tumigil ng kuya mong Christian Gaza. Marami pa rin siyang hints na pinupost sa kanyang social media. Ano sa palagay nyo ang totoo? Comment down below. At para manatiling updated sa lahat ng showbiz chika, sundan lamang ang aming mga Facebook page at TikTok at Instagram.